106.
Pambaon nila bukas.
Bibili lang tayo pang baon nila bukas. Ayan. Kung kayabang nyo yan, di nga kayo nagbabaon ng isda.
Bukas na lang. Bukas na tayo magpangita.
<laughs> Ang kayabang nyo, isda kaya, hindi nga nagbabaon ng isda.
105?
Isang isda, dinala ko yun. Dinala ni Lolo daw yung isang isda.
Wala na, tinakas na.
Hindi, pinakita kay Lolo yun.
Wala na. 105?
6 na nga eh, bibigay na lang piso eh.
Talagang hindi ko siya matawaran eh.
Dapat nga 100 na lang, no?
Ilang piraso ang kalahati?
Ayan, 106 yung tatlo.
Magkano ba kilo?
200. O, mahigit kalahati.
Ilang piraso po na ilalagay natin to?
Kaya tatlo.
Tatlo.
Grabe na kumuha ka agad.
Ko? Di ba 180 lang yon?
Wasak yung uso oh.
Eh, anong wasak yung nguso? <laughs>
Oh, 180 lang yun nung isang araw ah.
Ay, maliliit yun mo.
Maliliit po.
Hindi ah, malaki yung kinuha ko eh.
Ay, ikaw huli ka ngayon kuya. Ikaw ha.
100 sakto.
Tandaan po.
Sakto 100, oh.
Tandaan.
Bilangin mo.
180 lang yung ano eh. Kaya nga sinuklian ko sa 10 piso eh.
Yung kuha po yun, yung isa. Wala po akong dalang ganun eh.
Ah, taga-Infanta daw yan. Yun ay taga ano lang, taga Real.
<laughs>